Dati naming spot ito, binalikan lang. At ito, danggit agad. Ayun, sapul. Hindi na ito danggit bahura. Yung original na ito. At ito, danggit pa. Ayun, sapul uli. Tingnan ninyo guys, iba dun sa sinasabi kong danggit bahura. Ops, manitis. Ayun, gitik. Timbungan or salmonite kung tawagin dito. May tapasan sa ilalim ng bato. Ayun, sapul sa mata. Pag sa parting mata ang tama, hindi sila nakakagalaw na masyado. Tapasan uli. Ayun, gitik. Hindi pala, kala ko gitik. Nakawala pa. Kasauli. Ayun, nakawala uli. Ayan, makawala ka pa nga dyan. Andiyan na naman. Hoy, balatan! Ano kaya, big na ito? Sa tingin ko malaki. Kaya lang parang manipis ang laman. Manipis nga. Pasang medium lang ito. Tapasan uli. Ayun, sapul. Nadamihan na natin ito ng tapasan ng nakaraan. May panibagong tabi uli. Ito, danggit. Ito ang danggit bahura. Ayun, sapul. Ganito guys, magkaiba, danggit bahura at yung danggit sa buhangin. Oops, manitis. Ayun, sapul. At ito, tapasan pa. Bali dalawa. Oy, tatlo pala yun. Ayun, sapul. Wala na namang tigil pasaway ang mga manok na ito.
At ito, hindi umalis yung dalawa. Magalaw. Wala, sunod-sunod na naman ang tulaok dito. Ayun, sapol. Andyan pa. Kayo na dito! Ako dyan! Sabay-sabay. Gusto man siguro mag-vlog ang mga manok na ito. Hala, bahala kayo. Bahala kayo sa trip ninyo. Andun, may isa pa sa ilalim. Hala ka dyan. Bahala ka magparaos. Andito yung isa, nasa ilalim. Ayun, sapol. Matagal pang madala sa labas. Bali tatlo. Isang butas, tatlong isda. Bahala ka sa buhay mo. At ito, surahan pa. Ayun, sapol. Yung isang klase ito ng surahan. Sira ang diskarte ko dito. Bibiya kung tawagin dito. Hoy, may balatan. Ala ka, paraos na sana kayo mga manok kayo. Malaki. three fifty. At ito, may tapasan pa. Ayun, gitik. Jackpot tayo sa tapasan nito. Mga bagong tabi ito. Tatlong gabi lang ang nakalipas, may panibagong tabi na naman. At ito, tapasan, eh, tapasan, bibiya. Namamarali na tuloy ako ng kung ano ang dami ng tapasan, ganun din ang dami ng manok. Tapasan uli. Ayun, sapol. Bahala kang manok ka dyan. Suluhin mo ang tama mo. Grabe ang galaw kapag hindi napupuruhan. At ito, bibiya. Ayun, sapul sa mata. Kala ko mata, tainga pala. Ito, tapasan uli. Ayun, sapul na naman. Sige, kwartang linaw rin kayo. Tapasan pa. Ayun, sapul uli. Nagdagsa ang tapasan sa bahurang ito. Pati manok, dagsa rin. Sana mapana kayo ng kasama ko. Oops! Octopus!
Kaya lang maliit pa. Pwede na ito. Adobo sa gata. Tagal lumabas. Ayun, lumalabas na. Adobo ka bukas. Ayan na, nagkagulo na ang mga manok. Madami ng balatan itong kasama ko. Tapasan uli. Ayun, gitik. Napakaganda ng bahurang ito. Madaling tabihan ng mga isda. At ito, tapasan uli. Ayun, gitik. Mas marami ang tumabi ngayon kumpara nung una. Nasaan pa? Pakita pa kayo. At ito, tapasan pa rin. Ayun, sa pool. Nakawala pa. Kasauli. Ayan, sa pool. Sige, makawala ka pa para matadtad ka ng tama. At ito, may manitis pa. Ayun, sa pool rin. Ito, may kakaiba. Danggit. Ayun, sa pool. Napahingahan ng tapasan. Ito ang danggit buhangin. At ito, may solid. Ayun, sa pool rin. Mamaya muna kayo magpakita mga tapasan. Ito muna mga ganda klaseng isda. Para maiba-iba naman. Oops, tapasan uli. Sabing mamaya na muna. Ito lugod sa iyo. Ayun, gitik. Sabing mamaya na muna. Nagitik ka tuloy. Tapasan pa. Ayun, gitik na naman. Nakatanggal pa. Patay na. Damputin ko na lang. Oy, sumalubong. Ayun, gitik. Thank you Lord at dumagsa ang tapasan dito sa bahura. Tapasan pa. Ayun, gitik uli.
Dito naman tayo sa Manitis. Ayun, gitik! Ops, panong! Ayun, sapol! Ngayon lang ulit tayo nakakita ng panong. At ito may kanuping. Ayun, gitik! Hoy, balatan! Parang alanganin pa sa big. two hundred din lang ito sa estimate ko. Hoy, balatan pa! Ito ang big na. three fifty again. May tapasan na naman, kitang buntot. Dito tayo sa parting unahan. Ito, kitang ulo. Ayun, gitik! Mabigat na silo ko. Puno na. At yun, tapasan uli. Palabasin ko muna. Sige, atras. Ayan, umatras na. Ayun, sa pole. Hala, grabing galaw. Sige, labas pa kayo mga tapasan. Hoy, balatan. Ah, ito siguradong malaki. Kahit hindi na estimatein. Again, three fifty. Yan guys, at maakyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Yan guys, jackpot!
Ito na Jackpot yung tapasan.
Jackpot sa tapasan! Puro na ang silo namin.
Tapasan.
Ganda ng unang dive. May balatan pa. Kwartang linaw na rin itong mga tapasan na ito.
Yun ang sarap ulam kuya. Anong yan?
Ito, laking alatan.
Alatan. Sira na pa yan.
Ikaw yung ano doon, Toy.
Ayan, akin muna may mga balatan.
Yung balatan na ano. Yung lagay balatan yung puti.
Ma, isang dive pa kami.
Maganda at naka jackpot na naman tayo ng surahan at tapasan. <laughs> Pero mas marami ang tapasan. Ilan lang yung surahan. Matapasan talaga yung lugar na yun. Madive pa kami, isang dive. Baka lamang makabalatan pa. Then guys, hanggang dito na lang muna ang una natin dive.